We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Ate Maru, Disyembre na.
<laughs>
Disyembre 7. At nakakatuwa at ang bilis lumipas ng mga araw, buwan at taon.
Yeah.
Kamusta ka po?
Mm.
Kamusta ka, Ate Maru?
Ay naku, Disyembre, alam mo naman 'pag Disyembre tayo ay nagma-mature na isang taon.
<laughs> Alam mo, speaking of Disyembre 7, kung nabubuhay ang aking ina, ngayon ay 91 years old na siya.
<laughs> Oh, birthday ni Ate Sel?
Sapagkat pinanganak siya December 7, 1933. Nung pinanganak ang mami.
Oh, wow.
Yeah, nasa langit na siya.
Ha happy, happy birthday, Ate Sel.
Yeah. <laughs> Ako'y napagpapala doon sa ating nakaraang program last Saturday.
<laughs> Ay naku.
First time ko makadaop ang ating Sister Pritzy. Ako'y napagpala at yung ating programa ngayon, excited ako na marinig yung kanyang kasaysayan.
Mhm.
Nakakatuwa.
Right, mm. At siya po ay mabuting may bahay <laughs> ng papuri composer at singer Res Valdez. At siya ay isang nurse for so many years, 42 years. Wow, what a job. Alam ko, napakahirap na to be a nurse. I mean, emotionally nandiyan ka, physically nandiyan ka rin kasi nai-involve ka, ano. But ako, hindi ako tinawag na maging nurse.
<laughs>
Kasi <laughs> mahina yung puso ko. Anyway, ibabalik po natin sa ating programa sa gabing ito, pangalawang beses, you will be blessed. Sister Fritzy Valdez.
Amen. Praise the Lord.
Mm-hmm.
Magandang gabi, Ate Pritzy. Kamusta po kayo diyan?
Magandang magandang gabi din, Brother Dave and Maring Maru. At
Ang Ate
<laughs>
lahat ng mga tagapakinig.
Pritzy ay nasa Stockton, California. Kami po ni Ate Maru ay nasa Timog, California. Sa gitna po ng California, doon po naroon ang lugar na Stockton, malapit na San Francisco, San Jose pong general area na yon.
Correct.
Kaya mas mataas ang kanilang lokasyon sa amin. At nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa panibagong pagkakataon na mapanayam natin ang ating kapatid na Pritzy.
Mm-mm.
Tama yun. At kami naman ni Dave, akala ninyo ay magkalapit na kami, magkalayo <laughs> po ang aming lugar.
<laughs>
2 hours away from each other. But we love the Lord so much, we can get together dito sa ating program. We Can Duet. So let's welcome back sa ating program ang ating Fritzy. And alam mo, mayroon siyang ordeal sa kanyang buhay na it's not an easy pagsubok. But then because of the Lord, alam mo naman, we can do it, eh, no? Sa pamamagitan ng lakas ng ating Panginoon ay magagawa natin.
Amen.
Sister Fritzy, I'd like you to just share with you, paano mo ba nakuha itong napaka-tapang <laughs> na sakit na cancer? A lot of people died already, and ikaw naman, nung nalaman mo, how did you take it? Paano mo ito hinarap physically, mentally, and spiritually? Kindly share it to us.
Ganito, i-start ko muna ng ano, kasi for almost 3 years, hindi ako nag-undergo ng mammogram. And so, kasi may COVID noon at that time. So, hindi, walang mga procedures na mga ginagawa. So, hindi ako nakapag mammogram. So then, December of 2022, I was scheduled to have my mammogram. That was December 1st. Tapos, after few weeks, tinawagan ako na gusto nilang i-ultrasound. Nag-ultrasound ako. Medyo sabi ko, bakit kaya? Normally, pagka nagkakaroon ako ng mammogram, wala namang mga follow-up na ultrasound. Wala naman akong nararamdaman. I don't even feel yung kung may lump sa aking breast.
Yeah.
So, ngayon, nag-ultrasound ako. After ng ultrasound, sabi sa akin, do you have a family member with you? Sabi ko, my husband is outside. Do you want me to let him in? Sabi kong ganun. Yes, sabi niya. So, pinatawag si Res. And then, sabi nung nag-interpret, ng doktor na nag-interpret ng ultrasound, sabi sa akin na merong lump na nakita sa breast, sa right breast ko, and very highly suggestive of malignancy. So, okay.
Wow.
I don't remember kung ano pa dahil more on si Res pa yung nagtanong. Hindi ko na rin ma-remember kung ano yung tinanong niya, pero ang sinabi naman ng doktor, we will have, she needs to have biopsy done. So that same day, nag-schedule sila ng biopsy.
Okay.
And so that was December 19. December 19 na yon. So it's like few days before Christmas. December 19, nag-biopsy. And then 2 days after, so that was December 21. And tumawag, I received a call. Although sabi na nun, sabi sa ultrasound, sabi ng doktor, very highly suggestive of malignancy. Still, baka biopsy will confirm it. Ganon. So, nung nag-ring ang phone ko, sinagot ko, sabi sa akin, "Mrs. Valdez, I'm sorry to tell you, but the biopsy is positive." Sabi sa akin.
Wow.
Hindi ako nakakibo. I was speechless. Hindi ako nakakibo. Pero sabi ng doktor, it's only stage 1.
Oh, praise God.
And yeah, doon ako nakahinga <laughs> ng mas maluwag. So sabi niya, and the cancer that you have is the most common cancer that women have. And ano, sabi niya, mas lower ang risk ng recurrence because it's only stage 1.
Okay.
Kaya ano, kaya doon nag-thank you na ako. <laughs> Thank you, Lord.
<chuckles> Yes, yes.
Thank you, Lord. Stage 1, relatively small yung lump at ano, very low ang risk na mag-recur. So ano, so ngayon, nung ang ginawa ko doon, say, "Okay, doctor," sabi ko na lang. So anyway, nung ang sumunod kong pinuntahan si Res. Sinabi ko, "Dear kako, positive yung biopsy." Siya ngayon ang humagulgol. <chuckles> Siya ang humagulgol.
<laughs>
Kasi hindi pa niya alam, kasi minsan kasi hindi pa niya alam kung anong stage.
Oo, basta cancer.
Basta narinig mo na agad yung cancer is cancer, yung gano'n.
<chuckles> Tama.
So, ayun, sabi ko, let's leave everything to the Lord. At sabi ko, "Huwag kang umiyak dahil ikaw din ang pagkukuhanan ko pa ng lakas."
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa kanya. So anyway, di tayo pababayaan ni Lord. So at least sabi ko, it's stage 1. Medyo nahimasmasan na siya nung sinabi ko stage 1.
<laughs>
So ngayon, ang ano, siyempre, andun pa rin yung mentally, emotionally, medyo mag-aano ka. Pero ang verse na pumunta sa isip ko at that time is ano, yung Philippians 4:6. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayers and supplication, yeah, with thanksgiving, let your request be made known to God.
And supplications.
Kaya sabi ko, ipapasa Diyos ko, I'll leave everything unto the Lord's hands. Kaya mas kalmante ako na tinanggap. And then, so ang ano, then ni-refer na ako sa team, may nurse, merong oncologist, merong ano. So inano naman, Kaiser was so good na may follow-up right away. In-schedule ako ng appointment to talk to the surgeon, to talk to the oncologist, to talk to other support, yung mga ano, people that will help me go through dun sa process. So, ayun, nag-start na doon and yung pang verse ano, 7 ng Philippians 4. And the peace of God that passes all understanding, yeah, will guide your hearts and your mind in Christ Jesus.
All understanding.
So, ano, sabi ko, why will I be anxious? Kaya, I have the Lord with me. He will be with me during my battle and He will take care of me. Yun ang talagang ano ko. I have a powerful God na siya ang magpapagaling sa akin. Kaya yun ang pinanghawakan ko.
Wow. Wow. Doon pa lang pinapakita na ng Panginoon na mahal na mahal tayo. Whatever happens sa ating buhay ay alam niya yon. Alam niya from the very beginning of that lump there up to the ending of this. But then, how did you reveal this to your kids? I know si Res is always there, no? Pero the kids, kasi iba naman ang paningin nila nitong ordeal na ito sa iyo.
Ano, basta't sinabi ko lang sa kanila na the doc na ano, I had all this test, ultrasound, biopsy, and positive. Medyo na-shock sila pero, "We'll pray for you, mommy." Sabi niya, "We'll pray for you, mommy." So, gano'n lang ang gano'n, medyo ano din sila no'n at that time until ang mas naging ano ko pa is whether I have to tell my mom or not.
Oh, yes.
Yeah, kasi ano, magwo-worry 'yun and she was 90 years old at that time. Sabi ko, "Do I have to tell my mom or not?" Sabi ko, this in fact, kinausap ko nga yung bunso ko si Micah. Sabi kong gano'n, I'm very hesitant to tell Lola about it," sabi ko sa kanya.
Yeah.
Sabi niya tuloy sa akin, "Mommy, if I am in your situation, do you want me not to tell you what's going on with me?" Sabi niya tuloy sa akin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi niya, "No," sabi kong gano'n.
<laughs>
Yeah, you should always be open to me, sabi kong gano'n sa kanya. Pero, 'cause Lola is already 90 years old, I don't want her to think about yeah, yung gano'n.
Worry.
Kaya sabi ko, 'cause me, sabi ko, if you tell me what's wrong with you, sabi ko, I am in the medical field. I will help, I can help you. I will understand you. Kakong gano'n sa kanya. Then, bumigay, nag-ano naman siya, na-accept naman niya yung ano, yung reason ko na yun.
Yeah. <laughs>
Pero after a year ko pa sinabi sa mother ko.
Oh.
Yeah, kasi December, uuwi kami ng January. So actually gusto na nilang gawin yung surgery ng December, pero I put it off na yung surgery ko ginawa pang February. Ayokong umuwi na meron akong sugat or baka magkakomplikasyon, I hope not, sabi ko naman 'no.
Oh, yeah.
Pero yeah, yung uuwi pa naman kaming lahat ng magkakapatid at that time.
Tama, tama.
That was 2023. So, to cut the story short, February of 2023, doon ako nagkaroon ng, pero it's lumpectomy. Inalis lang yung, at saka chinek nila kung yung lymph nodes ay affected or nandun, kung meron sa lymph node. And praise the Lord, wala naman sa lymph node. So,
Amen.
Wow.
surgery was done February. I think that was 16.
So what's the present condition now, Fritz?
Last time I had my mammogram, it was negative.
Gone.
Praise the Lord.
Yee-hee. Oh, praise
Thank you, Lord.
Praise
Yeah.
God.
God.
<laughs> <laughs> Ang bait ni Lord talaga.
Amen talaga.
Oo.
Praise the Lord. And I'm scheduled another mammogram this December.
Yeah. Just mga check-ups na lang ito.
Follow up na lang siya.
Yeah. Being a nurse, siguro may mga pasyente ka rin na ganito rin ang dinanas, kagaya mo. So you have the, nakikita mo na yung picture eh. Pero pag mangyari pala sa'yo, iba ano, iba <laughs> ang dating.
Iba. Kasi ako na yun eh, ano? Ako, hindi
<laughs>
<laughs>
na patient na sila. <chuckles> Yeah.
Yeah, oo. But yeah, have you been telling your friends about this? What the testimony na, ay nako, ang Lord lang talaga. <laughs>
Yeah, yung friends ko, alam nila, in fact, they've been praying for me. At ano, pero nakikita naman nila ako, I really feel okay. I really feel okay.
Yeah, oh, praise God.
Yeah, talagang God is so good. <chuckles> God is so good.
Hee-hee!
Mhm.
Woo!
Amen.
Mhm.
Amen.
<laughs>
Ang karamdaman talaga ay pumasok ang karamdaman sapagkat nung unang sumuway ang ating mga unang magulang, naging bahagi ng ating mundo yan. Ano po? Pero yung mga dinalang yan na mga problema ay nung naparito naman ang ating Panginoon ay kanyang kinuha ang ating mga sitwasyon at siya ang nagbibigay sa atin ng kakayahan. Ang ating mga lupang katawan ay nagkakaramdam, subalit naroon na sapat na biyaya ng Diyos para magbigay ng kagalingan at kakayahan sa atin. Kumisan kung hindi man pagkakaalis ng mga sintomas, yung biyaya naman ng Panginoon para ating kayanin. Nagpapasalamat tayo sa Diyos na pinakikinggan ko yung kasaysayan ng kapatid na Fritzy. Eh, bagaman nakaranas siya noon, siya binigyan ng Panginoon ng kagalingan na dahil dito pinupuri natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan. At magpapatuloy ang iyong kalakasan, Sister Fritzy, dadalangin natin patuloy at magagamit ng Panginoon ang iyong kasaysayan na yan upang marami pa ang mapagpala at magtiwala sa ating Panginoon.
Yeah.
Nakakapagpala ang kanyang patotoo.
Fritz, ano bang ma-advise mo? Do you have an advice to people? There's a lot na mga kaibigan natin who's going through with this. But God has been so good to you. What about those people na medyo stage 2, stage 3, stage 4, and they're just waiting, waiting for the touch of God sa kanilang buhay? So, i-share mo nga a few thoughts about this.
Yung may mga stage 2, stage 3, stage 4, I think pinakamahirap yung stage 4 dahil talagang, I don't know kung mga ilang cycles of chemotherapy ang kailangan nila, depende kung sa mga doktor. Pero sa mga nagkakaroon ng mga karamdaman, talagang kailangan lang na ano, just leave everything unto the Lord. May mga pagkakataon na panghihinaan sila ng loob, but they have to be strong and they have to just rely on the power of the Lord in their life, gano'n.
Amen. Yes.
There was one time nga na ano, na may nakasabay akong, in fact, ano, sister siya ng friend namin. Sabay namin siya nung nag-radiation ako. I didn't know that may cancer siya. And then one time ulit, nakasabay ko magla-lab naman kami. And nakita ko kung paano nag-deteriorate yung katawan niya. Kasi she wasn't tolerating yung chemotherapy.
Oh, wow.
So then, right there and then, here we go again. It's the power of the Holy Spirit. Pareho kaming may sakit, pero nakita ko yung situation niya. And then right there, naghihintay kami ng lab na yung tatawa na magpapadraw kami. And then I prayed for her.
Amen.
I prayed for her talaga na ano na sa gitna ng maraming mga tao doon na naghihintay sa lab, talagang nakita ko kasi na papanong nag-deteriorate yung the last time na nakita ko siya, nung from having the radiation and then nag-chemo siya.
Wow. <chuckles> Yeah.
Ang Panginoon ang pinaka, He is the greatest physician.
Amen.
Amen.
His healing power is undeniable. Talagang I hold on to that, na ang power ng Panginoon ay walang makaka-beat dyan. Wala thing can beat the power of the Lord. So, yeah, sa Panginoon lang tayo kailangan kumapit. At anything, kahit ano pa ang plano niya sa atin, ang pinaka-importante is ano, yung pag kinuha niya tayo, ready na ba tayo?
Yes.
Yeah, kaya yun ang pinaka-importante na ano, ready ba tayo? 'Cause me, anytime na He takes me, I'm ready. Yeah, kaya yun ang mission na kailangan nating gampanan, na kailangang share the good news.
Yeah.
Ang magandang balita. Yeah. So, Ano pa ang, yeah, it's like, and then just continue to pray for one another. And I thank you sa mga prayers ninyo sa akin.
Amen.
You, Maring Maru, Brother Dave, thank you so much. And yeah.
To God be the glory.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Amen. At ang pagpapagaling ng Panginoon sa atin ay may mga pagkakataon, it is the removal of symptoms. Inaalis ng Panginoon yung mga nararamdaman natin. Pero may isa pang magandang pagpapagaling ang Panginoon. Yun naman yung addition of His supernatural grace. Yung pagbibigay niya ng kanyang kahanga-hangang biyaya sa atin para makayanan natin ang anumang mga pinagdaraanan. Maganda yung puntos ng ating Sister Pretzi na tayo ay nasa Panginoon, handa tayo na anuman ang dumating sa ating buhay, alam natin na mabuti ang ating kakahinatnan. Sa panahong ito ng ating pag-uusap ay marami ang ating mga tagapakinig at mga kakilala, mga miyembro sa church, mga kaibigan na dumaranas ng mga pagsubok at ng mga mabibigat na mga karamdaman. Huwag kayo mawawala ng pag-asa, mga kaibigan, sapagkat una, biyaya ng Diyos ay laging sapat. At pangalawa, sa isang anak ng Diyos, paano tayo matatalo? Sa buhay na ito, ang biyaya ng Diyos. Pagka naman ay kinuha tayo ng Panginoon, tayo ay pipiling sa Kanya, higit na mas magandang dako. Pinapakinggan ko yung kasaysayan ni Sister Pretzi, kaedad ng mother niya ang aking ina na ngayon ay kaarawan. Kasi 1935 pinanganak ang mother ko eh. At ang mami ay kinuha ng Panginoon dahil sa kanyang pagkakaramdam. Pero isang bagay ang may pag-asa tayo mga mananampalataya na tayo magkikita-kita sa piling ng Panginoon at meron siya napakagandang panukala para sa atin. Ano po?
Amen. Amen.
Napagpala po kami sa inyong testimony, Sister Pretzi. Maraming maraming salamat po sa inyong napakagandang buhay, magandang kasaysayan, at magandang tagubilin at payo sa amin.
Amen. Amen. So isang reminder lang po sa ating mga tagapakinig, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganun din, ito ay napapakinggan sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30.
So muli, nagpapasalamat tayo kay Maring Fritchie. What a life given to the Lord.
Amen.
So, naiisip ko nga, maski may cancer ka, kung ano man pakiramdam mo, basta ikaw may Kristo, pwede kang pumasok sa kaharian ng ating Panginoon. Pero pag wala kang sakit, <laughs> okay ka, wala kang Kristo, kapatid, hindi ka makakapasok. <laughs> Hindi ka tatanggapin ng ating Panginoon. So, just a reminder, a very, very good reminder po sa ating lahat yan. Kaya kami po ay pansamantalang magpapaalam sa ating programa, another inspirational life that we have heard today. Ito ng kwento na may kwenta, di ba yung sinasabi natin, Kuya Dave?
<laughs>
So ito po si Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko na rin ang ating kapatid na Fritzy Valdez na ating narinig ngayon. Maraming salamat sa ating kapatid na Philag Tapon, ang ating engineer sa control. Tulad na sinabi ni Ate Fritz sa atin, anumang bagay sa Philippians chapter 4, ipanalangin natin at ang kapayapaan ng Panginoon ang lalagay sa ating kalooban at sa ating mga isipan. Kaya kakayanin natin, tulad na sinabi ni St. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. At sa ating pagwawakas, tandaan natin, anuman na sitwasyon, anuman ang karamdaman, anuman ang kalagayan sa buhay, sa tulong ng ating Panginoon, sabay-sabay tayo, Ate Fritz, Ate Maru, sa tulong ng Panginoon, we can do it!
We can do it! Woohoo! Thank you, thank you. And I'll see you again next week, mga kaibigan. We love you. We love you and we just thank you so much. Okay, bye-bye for now.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.